Eh. Oh, pitcher plant ping. Hmm, kay aya pagkakitaan nino. Ping. Pitcher plant.
Marami itong ganitong uri ng bulaklak dito sa Mount Balatucan, Misamis Oriental.
Mm. Mm. Pitcher plant.
At yan ang tao. Ayan oh, napakaganda.
Mm.
Ito po yung tinatawag na Nepenthes.
Mm. Mm.
Napakagandang hugis ng kanyang mga bulaklak. Ayan. Maganda. Ang saya-saya nila. At hanggang dito rin sa tuktok ng Mount Balatucan, andyan oh. Ayan po oh.
Ay, mag
Marami pa rin ganitong Nepenthes.
Point five
So hanggang sa susunod lang po.
Sige,
Oh, napakaganda.
Oh, ipapil sa tatay.
Kon.
I-arrange ako para makuan ba.